Guys, narinig yata ng buong sang sang ka barangay yan. Ang ah, ko ng call Lumulusob sila. Ayun oh, mga ibang ano, barangay. Lumulusob sila. Andun sila. Wala na kong pera. Ayun sila oh. Oh my God, ang dami nila. Hello mga kababayan and welcome na naman sa ating panibagong vlog. Napapansin ba kayo? Para kong Dora today. Meron akong bag guys. Ayan Oh. May lamang sorpresa yan sa mga kabataan. So, i-wish granted natin yung kanilang wish. Pero bago yan, um, guys, I wanted you to be encouraging sa ating comment. Lahat ng comment ninyo binabasa ko. I know I'm I'm very easy to be judged kasi ako yung nakikita nyo eh. Okay, sa vlog. So, I can say na I'm not perfect. Okay, I'm not a perfect vlogger. So, and I know I cannot please everyone. ba? Diba? So, comment lang kayo ng comment guys. Sana yung medyo uplifting, yung medyo empowering kasi I wanted to give smile to the faces of the children and <laughs> hi and security si and to put a silver lighting to their faces dito si Fali eh, si ano Bilat hi hi, hi Bilat saba? koma ang dumi ng paa mo ha Saba? ah ito o Usman hi Usman saba? naligo ka na

Your mama there? Oui. Papa? Papa is no. there? No, no, no. no. Ah? <laughs> <laughs> Sorry. Sorry. <laughs> Sorry. Ito naman, makaba makabahing naman si Kuya, grabe. Bago tayo magbigay ng ball, may utang kasi ako dito sa ano daw. Can you pay? Can you pay them my ano? May utang ako dito eh. You know the egg we bought last time? You pay, madam. Yan, yeah, merci buko. So guys, klaro na tayo sa utang. <laughs> so kung may mga utang kayo, magbayad kayo. Ako kasi may utang ako na hindi ko alam na may utang pala ako. Kasi ang alam ko last time, nabayaran ko naman ng buo yung itlog. E 2,200 lang yata yung presyo noon Tapos ang binigay ko 5,000. Huh? Over to football. You don't play football. You want to play football there? Laba? We. Oh, football. Let's go. Football. Five-five. Five-five. Uh, group, group. Sang, sang. Oh, group. Group. Leader, leader. Ubatu. Ubatu. You leader, you leader. You leader. Oh. Oh. Uh. Kombi, uh, one, two, three, four, five. Ka, one, isebong, e eh, So guys, nang na kami, kung sinong mananalo, siya ang makakakuha ng goal. Team Usman versus Team Bilal. Ayan o. Si Bilal yun o, andun siya. Oh, shoot, shoot. Goal. Mabilis din maglari tong Usman na to. Ay, grabe ang alikabok Oh. Grabe, ayun, oh. Wow, daming nanonood. Dami, oh, oh. Oh, oh. Grabe, daming nanonood. So guys, actually football ang kanilang ano talaga dito, laro sa Africa. So ito yung kanilang um, sport, kumbaga. So bawat ba bata dito alam ang football. Where's the ball? Ball. U ball. Pumasok sa bahay. Ah, oh, pumasok sa bahay yung ball. Andun sila oh, pumasok sa bahay kasi. Sebong, no? No? You get? Saan na ba yun? Sige, bigyan na lang natin yung ball. Oh sebong sebong oh. Abo, kaling nyo'l balbi eh. Kaling eh. Kaling nyo'l balbi eh. O. Gano'n o. Gano'n o. Yok. Diyo ang sa'yo niyo Oh, oh sebong. This one o. Oh, Usman. oh. O. Hey, don't say... Bilal Bilal Bilal? Bilal Bilal O oh, kam oh, You want also ball? You want ball? Oh dubol. Okay? Aset okay. do do. Ito, do bola ha, dubol. Oy, isi ha, isi. Tell me to... Wait, Usman, uh, you buy na lang. Do ball, do. Alam nyo, alam nyo dito, no? Pag nagbibigay ka din ng ganyan, nakikisali yung mga matatanda. Eh, hindi ko na nabito kanina kasi ang daming diskusyon. So, ang ibibigay nating ball ngayon, apat. So, yung dalawa, binigay na doon sa magkaibang grupo. So, umalis na sila. Yung bola ni Bilal at bola ni Osman, binigay na. Kaya, inaantay namin sila na, inaantay namin si Osman na madala niya dito ang bola para mabigay na kay Bilal. At kay so, ito na. So, this is the ball.

ito. Ayun o. Oh. Guys, narinig yata ng buong sang sang ka barangay yan. Ang ah, ko ng ball. Lumulusob sila. Ayun o. Oh, mga ibang ano, barangay. Lumulusob sila. Andun sila. Wala na kong pera. Ayun sila Oh. oh my God. Ang dami nila. Guys, andito na sila. This one, ball? Oh, ball? No, la siya. Ja. One, no, la siya. Ja. Dako. Ami, Alonzi, bye-bye. Bye-bye. Ah, that's the ball? Ah, nice. Sebong, sebong. Yo, sa ano ano sa oh, ah, yeah. uh, then you do together. Okay? Oh, your team ah, your team. No, eh, no uh, sa bong you, it's you, it's ano. Okay. Guys, iniwan ko na sila doon kasi tinutulak ako. Parang nagmumukha ako ano doon. Ha? Oh, we, son bye-bye. Bye-bye. Alam nyo guys, grabe yung gulo nila. Well, nararamdaman ko na bilang bata, pag ka ng regalo, talagang, di ba? Gusto mong makipag-agawan, ganun. So, damang-dama mo yung ano eh, yung need na need. Mura lang yung ball actually guys. Kung matulungan nyo ako, <laughs> matulungan nyo ako magbigay ng ball, kaya natin eh. Ang sapilitan, di ba pagdating sa pagtulong so this will be my vlog for today